Ay, laki oh, malaki. Laki oh. Brad, laki. <laughs> Guys, kuha ng ano, pain. At mangunguha ng tilapia.
Tilapia, ano, may tilapia.
Ayan guys, ang para para makapamingwit.
Ano tayo?
Ingat kami guys. Tingnan namin kung may isda yung ilog na yan. Sabi niya na may isda daw eh guys. Ayan guys, oh. Ito na kami bingwit muna kami.
Yan.
<laughs> Ayan guys. <laughs> Una nga tayo guys. Dito kami sa ilalim, gilid ng tulay guys. Babaka sakali guys. Mekus. Guys. Wala pa nga. <laughs> Excited na puta na. Dito? Maniwala ako andyan. Guys, eto guys, yung natuyuan guys. Ayun mga nahuling bulig oh. Ayan guys, oh, nahuling bulig. Ayan oh, kita niya naman oh. Tutungin niya, wala mang kapagod-pagod. Ay ba?
Baka meron pa doon sa ilalim.
Oh, meron pa dito yan. Tingnan, tingnan. Ay no!
Ano, may minute pa kayo, nandito na isda.
Ekus. Ekus lang magkasakalam.
Kaya, asan kaya yung nanay nito?
Nandiyan yan, nanay niya. Nandiyan lang yan.
May kiwit pa nga. Oh, may janitor. Ay.
Katutuyo lang yan eh.
Ha?
Ayun o, kiwit oh pare. Ayun o, kiwit oh. <laughs> Dami, dami, dami na huli. Uy, dami kiwit. <laughs> Kalkalin mo lang yan pare, yung ano yan.
Maliliit naman.
Bay, pinili ko natin malutong yan.
Oo nga.
Ayan, dami na mo. Okay lang siya. Ayun, okay lang yan.
Huwag plastic yan.
Saan?
Ayun
Ay,
Ito, dami.
o.
wag na. May kayo dito. Wag na yan.
Ayun o, lalagay na, brado. Brado, ayun o.
Yan.
Ayun o, ayun o.
Sarap to.
Ay, yan.
Ipipili ito malutong yan.
Iyat ka konti.
Ba, dadami pa ito mo. Nakakalkalin niya na yan eh.
Oh.
Ayun pa oh. Ayun pa, ayun pa. Ito may kiwit oh. Pag nagsama-sama yan.
Oo.
Brado, kunin mo yun, kunin mo yun, kunin mo. Oo. Oh. Ayun oh.
Yan. Kasama natin.
Yan. Dali mo naman, soy.
Dali mo naman, Soy.
Kalkalin mo pa yan.
Paminwit, binwit pa kayo yan.
Ay, salugin mo, brado. Brado, salugin mo. Naglalabas ang kiwit oh.
Dami.
Ayan oh.
Dami nga.
Ano? Si ano? Si boss.
Sino boss?
Boss ko. Nate. Giya pare, kalkalin mo lang yan. Isa mo yan yan. Taas mo yan.
Ito marami ng kiwit.
Yan, tataas mo yan. Yan, basang yan.
Tilapia.
Ayan o. Oh. Mapipipo niyan. Ayan guys, si Mekos.
Yan. Mami.
<laughs>
Ay, ginagawa mo. Naku po.
Ah, bahala lang yan.
Ito ba, may tubig na. Mga paka lang na puta. Yun.
You know?
Laki.
Ah, puta kiwit. <laughs> Kiwit guys. Nakakarami naman.
<laughs> Ya. Ano ginagawa mo na?
<laughs>
Pag ganyan, ganyan ka pa dyan.
Andito lang, andito lang sa malambot yan pare. Sa malalambot na pumapasok yung kiwit eh.
Ay, kukuryente ko ulit. Uy, pa mo, wala, kukuryente ko.
Di naman pare sa loob na pumapasok eh.
Tit.
Wallet pare.
Ano ba, may laman yan?
Wallet. Naunahan na yata tayo ng ano.
Alit.
Pasok-pasok mo yung kamay mo pare sa ano yun eh. Ilalim.
Gumalaw.
Ay, kukuryente.
Guys, andito matataas sa tao guys, sila mayor. Tsaka mataas sa tao yan kasi. <laughs> Ayan na guys. <laughs> Gumagalaw pa. Gumagalaw pa.
Galaw-galaw pa.
Tama pare.
Oo. Oh.
Oo, gumagalaw pa yan.
Kinakapa-kapa lang ni Papa.
Kinakapa ko lang yan. Dito yung nanay niyan.
Diyan kaya yan?
Oo.
Sa lalak lang yan, nakasalalak lang.
Dito lang sa silong yan pare, dito.
Ayun o, pre. Ayun o, pre. Pre o.
Saan?
Pre o. Ano, pre o.
Ah, laki oh, malaki. Laki oh. Brad, laki. <laughs>
Pre o. Hanggang mamaya mo pupuno ko ito lalagyan na to. Mahina mo eh. Ito po. Boy na boy, oh, yan oh. Oh. Oh.
Sige, sige lang na, sige.
<laughs> Boy na boy, oh. <laughs>
Tapat mo sa mga player.
Mas ka dyan, yan. Yan.
Nagkalat pa yung mga vlogger dito guys.
Mas ka dyan.
Ay, vlogger din po yan oh guys. <laughs> Mga guys, so yung nga yung guys, ayan mga guys. Pauwi na kami guys, nakarami na kami. May paminto. Huwag niyo kalimutan mag-like, comment, share. Don't skip my ads. Maraming maraming salamat, idol. Subscribe na rin sa YouTube channel. Sheesh! Abangan na pa para iluluto yun guys.
Makati yan.
Pero wag ka.
Makati yan ha. Pero nasa kabila ito, pero naluluto siya. Ganyan kami kalapit.
Ako lang usil!
Teka, maghintay ka. Uunahin ko isda.
Hindi, sabay-sabay na. Manok ako.
Maluluto ko na yan.
Oh.
Hello, misteryoso!
Uy! Tatawa pa rin pa guys, buhay pa. Dito yung ganyan na naman guys, pagkaluto guys. Guys, finished product guys. Ayan yung mga nahuli kanina guys. Pritong lame. Ayan guys. Thanks for watching mga idol.